Oh. Go guys. Tara, go, go, go.
Kahit taga dyan man lang ako, nakita ko yung vlog mo eh.
Maki, maki, makikita rin naman sa Jaman. Eh. Pupunta rin ako sa Jaman pag tagal-tagal.
Ah, sige, sige.
Tao po.
Ito ba yung
Titinda si Ante, ang bab, ang bibig dito. Ante. Tao po, ante. Okay na ba? Okay na to. Bibigyan kita. Eh, eh, duwag na.
ano, may mainit ito.
Eh, upo ka na dyan. Kwentuhan lang tayo. At uh, iabot ko sa yung pan ko. Bless nga konti, kahit pa.
Hmm. Sana umunlad yang
Opo, sana ano. Kumusta, ante?
ito, isa sa buhay.
Hindi sa buhay.
Hmm.
Nalulungkot, hindi.
Ay, hindi mo maiwasan yun.
Hindi mo maiwasan na malungkot. May kandi para marinig. Kaya lagi ka na lang dito, ano?
Oo, ah.
Ilan, ilan taon mo na ngayon?
Oh, seventy-two.
Buti may lilibang-libang ka rito, ano, sa...
Pambira ng
Oh, madalang. Siyempre, mga lasing lang minsan.
kahapon, may, meron naman twenty.
Hmm?
<laughs>
Dalawang game lang.
Oo.
Hmm.
Mas marami doon sa kabila. Ito kaya dyan.
Madalang naman sa bilyaran. Lagi ka. Kaya ganun, ano bang kwan mo ngayon? Uh, trabaho, yun lang, yun sa tindahan lang, pa-kwan-kwan lang.
Oo, oo, doon lang. Sa lang.
Palakad-lakad lang, hindi na makapunta sa bukid, ano, hindi ka na nakakapunta.
Ay, mahina na.
Matagal na, seventy-two. Sakit ng mga tuhod, ano, hindi. Kaya ganun, ante, dito ako. Uh, may dadala man ako ng, may dadala kong tulong ba? Ayan, o, ayuda. Uh, bibigay ko sa iyo. Para makatulong man ako ng konti. Ante, pasensya ka na rito sa, ano, bili ko itong dalawang kilo.
Ay, sal- salamat. Kahit na dalawang kilo, malalaki ang naitutulong nito.
Opo. Saka ito pa, oh, may mga grocery pa akong bigay, oh. Bigay kasi ito ng sponsor ko, oh, ayan, oh. Kape.
Asukal.
Asukal.
So, may gatas pa. Gatas.
Yan.
Uh, dalawang kilos. At saka yung sa sabon, ano. Pinag-ati-ati ko lang at ano.
Oo, at saka talaga minsan marami naman kwan. Tapos mabigyan.
O, ano ante masabi mo sa akin?
Ay, naku, salamat at kwan. Binigyan mo ako ng ayuda. Ah, sana marami ka pang matutulungan. Mga kagaya kong senior. At mm, kapwa mahihirap din.
Oh. Kaya tuloy pasalamatan mo ate si T C. T C, salamatan mo.
Salamat, Sister C T C, sa ayudang binigay mo.
T C. O yan, te. At malaking pasalamat ni Auntie sa ating uh, binigay na uh, kahit papaano ay maabutan naman natin siya. Kaya yun guys, muli, isang magandang hapon sa ating lahat.